Good morning, good morning. So meron po tayong pinamili this morning. So meron po tayong homie na chicken. So meron tayong tatlong homie. Then meron tayong homie chicken po yun. Then this one is beef na homie. So dito sa amin yung homie is eleven. Da, tingnan, tingnan natin kung tama ba. Yung homie. Uh, homie is eight ninety-five. So eight ninety-five, nine, ten, eleven. Tama lang din kasi yung homie is eight ninety-five. So eleven yung presyo. Tama na din. Meron po kaming Marlboro, isa lang. So meron tayong Posporo. Then meron tayong um, Silver Swan na toyo, one hundred milliliters at saka uh, vinegar. So meron tayong two hundred milliliters na Silver Swan at saka toyo. So dalawa-dalawa po siya. Ayan. And then meron po tayong um, swak. Ayan, meron tayong isang tie na swak. Yung swak dito is thirteen. So, sugar. Meron po tayong sugar. So, uh, yung one-fourth dito is twenty. So, check natin kung magkano yung brown sugar. Kung, kasi yung brown sugar is sixty-one. So, sixty-one. twenty yung one-fourth. So, okay na din. And then, na doon, daghan pa man tag ano, ay okay lang. So, meron tayong dishwashing paste. Ayan. Pero, yellow lang yung color. Ano ba itong yellow? Antibacterial. So, check natin kung magkano yung um, tawag nito, yung dishwashing paste. Uh, twenty-six. So, twenty-six, thirty pesos yung presyo namin dito. So, meron tayong four pesos. Okay lang yun kasi um, kung ano yung hindi sellable. So, yung patong natin, ayan. So, depende na yan sa atin ng mga uh, small sari-sari store kung magkano yung ating idagdag sa ating mga paninda for our profit, di ba? So, meron tayong, kasi Saturday ngayon, sabi ko, kailangan namin meron kaming, pero na, uy, doon na naman tayo champion, namalit mga champion panglaba.
Mm-hmm. So, this is it. Pansit. Wala tayong magawa dyan. Ay, very good. Meron na din kaming uh, safeguard. Kahit papano meron. Kasi mahirap talaga na kahit isa wala tayong maibenta. Ayan, meron tayong wings. Ayan, ito yung wala sa amin. Wings. Then, meron tayong ano dito. But by the way, check natin kung magkano yung sabon para ma, uh, ma-check din natin kung magkano, tama ba yung pinapatong natin na presyo. So, yung champion nila is, uh, champion bar is twenty-seven. So, ibig sabihin nun, twenty-seven. Pag i-divide natin siya ng, ano, pag eight times four, thirty-two, then twenty-seven. So, okay lang yung isang cut is twenty, ay, ano, isang cut is eight pesos. So, eight times four, kasi apat na hatian to is thirty-two. So, meron po tayong ginansya na po. Okay na din yun. Uh, kasi pag seven times four, that is twenty-eight. Tapos twenty-seven piso lang sa atin. Pag seven, seven pesos per cutting, di ba? So, okay na yung eight. And then, check natin si wings. Kasi yung wings namin dito, ginawa ko siyang eight. We'll see kung uh, yung presyo natin is, kailangan mag-check ng presyo. Uh, so, six thirty-four. So, run off natin is, uh, for me, that is, ano pa, seven. seven. So, okay na din yun na eight. So, eight yung presyo natin sa wings natin. And then, ito, ma, ito, uy, mer, ano, two hundred twenty-five milliliters. Ayan, two hundred twenty-five milliliters. Itong color safe. So, magkano yung color safe natin? Zonrox na color safe. So, uy, twenty-nine. Oh, ay, napaday gamay ani. Wala ka mahal. So, ibig sabihin nun, yung presyo ko dyan sa twenty-nine, hala, mahal, bayot.
Yan na.
So, two hundred twenty-five, then, ang presyo is, hala ka mahal. Basin, wala sila nagkamali, ani. twenty-nine na yan si Color Safe.
Daghan ang gikuan sister nag-increase daw.
Ha?
Daghan nag-increase karon.
Gani, kay dapat kani siya ang presyo ana is, ano lang, nasa twenty-two.
Increase gani no.
Hala, Ginoo ko. twenty-nine, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two.
Ah,
So, thirty-two na. thirty-two na na siya. Hala ka, hala ka mahal, my gosh. And then, Si ano, yung pinakamaliit dito, yung presyo ko dito is fifteen. Check natin kung tama ba. May gani ka nag-check og resibo. Huy, Ginoo ko. Kamahal na ba sa palaliton? Zonrox bleach twelve, so fifteen, tama lang yung presyo ko. So, kailangan, buti na lang nag-check ako ngayon dito kasi pag hindi ako nag-check, baka ma-overprice tayo. Mahirap na, kawawa din. So, Marlboro, one sixty-five yung Marlboro. Ah, okay lang, tama man. So, one sixty-five, tapos ten yung isa. Then, twenty pieces. two hundred. So, sa isang pack, meron tayong thirty-five pesos. So, ito yung ano namin, pinamili this morning. Kahit papano, meron tayong uh, stock, hindi tayo maubusan. Okay? Na
Kaya sipi niyo kasaging tayo. Ate.
thirty-eight. Kanang isa na thirty-eight. Hello guys, good morning, good morning. So, welcome back to my YouTube channel. So, this is Esther again. For today's video, ayan, so meron po tayong pinamili this morning. So, kahit papano, ganito na lang yung tindahan natin. So, so thankful kahit papano may nabili pa rin, kahit marami nang kulang. So, for this morning, meron po tayong pinamili. Uh, kahit maliit lang, pero at least, uh, tayong mga small sari-sari store, meron tayong isa o dalawa, enough na po yun. So, Kung ano lang yung makayanan sa tindahan, so yun lang din ang ating uh, ilagay sa tindahan, tindahan. So, for this moment, kasi napagdaanan ko sa uh, maraming pinagdaanan sa Esther na mga sari-saring mga experience. So, okay lang na ganito sa paano natin manage ang ating tindahan, guys. So, for me, uh, okay na isa, dalawa. Ang importante sa akin ngayon, uh, hindi, hindi tayo nangutang para lagay sa ating tindahan. So, ito yung ano, disclaimer lang po. Kasi sa experience ko for the past, ano, so, pinili ko ngayon na kung ano lang yung makayanan, yung lang din kasi makapobya na uh, maraming babay, babayarin. So, for this ano situation sa tindahan is, um, pinipili ko yung kung ano lang yung benta, yun lang din ang pinaikot ng pinaikot ko sa tindahan dito. So, uh, kahit paano, uh, meron tayong pinamili this morning. Kasi, sana yung resibo. So, uh, wait lang guys. Nasaan na tong resibo? Ah, ayun, nawala si resibo. So, yun na. I don't know kung saan, saan na yun napunta yung resibo. Na-busy ako kasi meron pong mga taga-simbahan na nag-youth camp. Malapit lang kami sa uh, sa Parish Church dito. So, uh, na timingan, uh, ako lang isa dito kasi yung anak ko is nag-serve sa simbahan. Uh, tapos, ako lang mag-isa. So, may youth camp dyan. So, may time na makaabot yung mga mga youth, youth na pumunta dito. Uh, bumili po sila. So, uh, na-busy ako konti this morning. Uh, yun. So, uh, wala ko yung resibo kung saan na yun. Basta kanina-kanina lang, uh, nag-check ako ng ano, buti na lang, uh, nag-check ako ng resibo kasi um, yung two hundred twenty-five, alam ko kung tama ba yun, two hundred twenty-five is twenty-nine pesos na yung presyo nila sa Color Safe. So, sa akin dati, magkano lang yung ano niyan. So, ngayon is twenty-nine pesos na yung presyo pagbili natin. So, uh, twenty-nine, thirty-one, thirty-two. So, thirty-two, three pesos yun sa akin. So, ang thirty-two is malaki na yun yung sa akin. Pero ngayon, thirty-two yung presyo na yun. Dati kasi that is twenty-two pesos. So, nagkamali lang ako basta. So, ito na yung presyo. So, two hundred twenty-five, twenty-nine pesos na siya. Or maybe nakalimutan ko na sa kasi ano eh. So, ito yung ano natin uh, this morning. So, meron tayong pinamili. So, thankful kasi uh, kahit paano meron tayong, meron kaming gasolina. Uh, yung beer is naubos na din kagabi. Ayun, tapos pati yung mga Tanduay namin naubos na. So, today is Sunday. Ayan. So, nabintahan pa rin tayo kahit papano, ano. So, good morning. Tara. Salamat.
So, ayan, uh, hanggang dito na siguro guys. So, thank you so much everyone sa mga time na binigay nyo sa akin and sa ating mga new viewers, sa ating mga silent viewers. So, kung nagustuhan nyo yung mga aking mga videos, so don't forget to like, comment, and subscribe. And pakihit na po sa notification bell para updated kayo sa aking mga susunod pa na mga videos. So, good morning everyone. Happy Sunday. Ayan, so nagsimba na po ba ang lahat? So, ayan, ito yung uh, mai-share ko sa inyo this morning. So, thank you so much sa ating mga kasari, sa lahat ng mga friend natin sa Y T. Thank you, thank you so much. And uh, God bless everyone, everyone. And see you to my next vlog and bye-bye!